Kung naka Nissan Terra ka at gusto mong ma-enjoy at ma-maximize yung TV sa likod ng Nissan Terra mo, lalo na kung meron kang mga kids at mahilig kayo magbiyahe ng malayo or meron kang regular TV na gusto mong maging smart TV, kailangan mo tong Xiaomi TV Stick. Panoorin mo to. Okay, pagaganahin natin tong TV sa likod ng Nissan Terra gamit itong Xiaomi TV Stick. So ilagay lang natin tong Xiaomi TV Stick dito sa may HDMI port dito sa likod ng Nissan Terra. And yung isa naman dito is yung USB power supply. Ito yung power supply. Pagsaksak mo ng power supply dito sa may USB charging port, makikita mo na may ilaw. Ayan yung ilaw. Insert natin yung HDMI dito sa HDMI port sa likod ng Nissan Terra. Ayan na. At lalabas doon sa TV natin, yan, yung Android TV. So, gumagana na yung TV screen natin dito sa likod ng Nissan Terra. And sa Xiaomi TV Stick, meron na siyang mga apps na kasama dyan sa loob. Nandiyan na yung Netflix, meron na rin siyang Prime Video, meron na siyang YouTube, at saka Google Search. At pwede mo pa siyang download ng ibang apps na kailangan mo. And ang maganda dito kay Xiaomi TV Stick, pag kinonect mo siya sa, syempre aside from dito sa apps niya, kailangan mo to ng internet para mapagana mo tong mga Netflix and YouTube. Pero kung wala kang internet, meron siyang Miracast or Screencast. Pwede mong i-connect yung cellphone mo and panoorin mo yung mga downloaded videos dito sa likod ng TV mo. Napakadali lang nitong gamitin, plug and play lang. So, ikabit mo lang yung TV stick mismo dito sa HDMI. Then, isaksak mo lang itong power supply niya, itong USB, dito sa may USB charger or USB power supply. And iilaw na yan. Yan, meron siyang ilaw doon. Ayan, yung ilaw. Ayan yung ilaw. And yan, gagana na siya. Ganun lang kadali. Plug and play lang. And lalabas na agad-agad yung picture dito sa may TV screen sa likod ng Nissan Terra. Hindi kasi gumagana dito yung Anycast na binili ko sa Shopee na parang tagti 300 pesos. Hindi siya nag-work, so nasayang lang, kaya bumili tayo ng Xiaomi TV Stick. So kailangan lang may internet ka para makapag-YouTube ka or Netflix, pero kung wala, pwede naman siyang screen mirroring. So okay, gumagana na siya. Sarap manood dito sa likod ng Nissan Terra.
I can relate to wanting some alone time.
I don't do that. Enough!
Elsa.
Sa loob ng box, nandyan na mismo yung TV stick, tsaka yung Bluetooth voice remote at tsaka yung power adapter.